Nagsagawa ng Basic Training on Camp Coordination and Camp Management at Internally Displaced Person Protection ang DSWD Field Office 2 sa lalawigan ng Cagayan.
Nilahukan ng 36 na katao ang nasabing aktibidad mula sa Disaster Response Management Division, Social Welfare and Development Office at Crisis Intervention Unit. Maliban sa kanila, nakilahok din ang lokal na pamahalaan ng Ballesteros, Camalaniugan, Iguig, Lal-lo, Lasam, Pamplona, Piat, Rizal, Santa Praxedes at Santa Ana. Isinagawa ang naturang aktibidad upang mabigyan ng sapat na kaalaman at kasanayan ang mga camp managers tungkol sa tamang pangangasiwa ng mga evacuation centers upang masiguro na nasa ligtas na kalagayan ang mga IDPs. Tinalakay din sa pagsasanay ang Disaster Risk Reduction and Management, Humanitarian Standards, Camp Coordination and Camp Management at Information Management.
Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!